Hello guys, good morning! Magluluto tayo ngayon ng cuttlefish. So ito yung ating cuttlefish. Naghiwa na ako ng sibuyas, bawang at saka luya at tinimplahan ko na rin siya. So ito yung ating tinimpla na sauce. Gumawa tayo ng sauce, naglagay tayo ng tomato paste. So dahil wala tayong ketchup, so tomato paste na lang yung gagamitin natin. At naglagay na ako ng sugar at maglalagay tayo ng soy sauce. So maglalagay tayo ng oyster sauce. So kayo na lang ang magtansya ng timpla guys. Lagay tayo ng honey. Maglalagay tayo ng chili powder. Maglalagay tayo ng garlic powder. So, i-mix lang natin. Ito yung isusauce natin sa ating cuttlefish. So, nagpainit na ako ng tubig. Lalagyan natin siya ng asin. Paminta. Iba-blanch natin yung cuttlefish. Ilalagay natin yung cuttlefish. Hanguin na natin yung cuttlefish. Painit tayo ng mantika. Ilagay natin yung luya. Ilagay na natin yung sibuyas. Ilagay natin yung paminta. Ilagay natin yung Magic Sarap. At ilagay natin yung cuttlefish. Ayan guys, ilagay na natin yung cuttlefish. So, hanguin natin ulit. Ilalagay natin yung bawang. So, ilalagay natin yung sauce. Ilalagay natin yung sabaw kanina ng cuttlefish, yung pinaglagaan. Lalagyan natin siya ng lemon.
Lagay na natin yung cuttlefish. Guys, sabaw pa lang ulam na. Sobrang sarap. Try nyo rin magluto ng ganito, guys. Taob ang kaldero. Sigurado. Ito na guys yung ating ulam. Yung cuttlefish. Yummy guys, as in. Taob ang kaldero pag kayo ang magluto nito. Ito na guys yung ating ulam today. Luto na siya guys. Pwede na tayong kumain. So kain na tayo guys. Thank you for watching guys. Ito yung ating nilutong cuttlefish.